Out to Romeo, sets him up from three.
Maagang nag-init si Terrence Romeo para sa laban ng Globalport kontra NLEX. Sa first half, 21 puntos agad ang ginawa ng dating FEU star. Dahilan para umabante ng double digits ang Batang Pier. Sa pagtunog ng halftime buzzer, natawagan pa ng foul si Sean Anthony. Nadismaya si Mark Cardona at hinila ang LED board ng Sports 5 sa Smart Araneta Coliseum. Sa third period, natapyas ng Road Warriors ang 18-point deficit sa 7, 77-70. Nanguna sa atake si Asi Taulava na kumamada ng 11 sa yugto. Nagpatuloy ang rally ng NLEX sa payoff period. 11 puntos muli ang ginawa ni The Rock na nagtapos sa may 29 markers. Nakalapit pa sila sa dalawa, 92-90 sa last 2 minutes sa and one play ni Kevin Alas.
A second to go. Alas has to do this. And he gets a two plus a chance for a three-point play.
Pero apat na free throw ang naipasok ng Globalport para maselyo ang panalo, 96-90. Nag-combine para sa 56 points ang 1-2 punch ng Batang Pier na umangat ang record sa 5-3. Bumagsak naman sa 4-4 ang Road Warriors. Sa second game, nakasabay ang Mahindra sa San Miguel sa pagsisimula ng laro. Sa halftime break, anim lang ang lamang ng Beermen, 39-33. Pero sa second half, si June Mar Fajardo na kumana ng 19 puntos sa unang dalawang yugto, hindi nagpapigil sa third quarter. Kumamada si The Kraken ng 12 puntos kabilang ang 10 sunod para palubohin ang kanilang lamang sa 20, 62-42. Nag-ala point guard pa siya at nagbitiw ng no-look pass kay Bitoy Omolon. Yun nga lang, sablay ang tira. Sa final period, tila hindi na pinawisan ng San Miguel at nagtuloy-tuloy sa panalo. Na-extend ng defending champs ang kanilang winning streak sa 5 at nag-improve sa 7-1 para sa solo lead sa team standings.
I told the boys before na this team, Mahindra, hindi natin pwedeng biro-biruin dahil especially galing sila sa panalo and lahat ng team nahihirapan sa kanila and we don't want to be embarrassed by this team.
Muling bumida ang two-time MVP para sa Beermen sa kanyang 35 points at 11 rebounds.
Nung first half, nadismaya si coach eh, kasi dikit lang yung laban, tapos parang tingin ni coach, nag-relax kami.
Laglag ang enforcer sa kartadang 2-6. Umaaksyon, Lyn Olavario, News 5.
Be sure to come back. News 5 everywhere. Copyright 2015.